Hala. Ano bang ipinapahiwatig mo, butterfly? Ha? Ano bang pinapahiwatig mo? Ha? Grabe oh, may butterfly. Ano kayang ibig sabihin nito mga kalisen? Ayan oh. Dumating siya dito sa ano, loob. Pumasok siya. Hala. Ayan siya oh. Butterfly na black. Hala. Ayan oh. Oh. Ano kaya ang pinapahiwatig nito? Ano bang pinapahiwatig mo? Ha? <coughs> Swerte ba? Swerte ba ang pinapahiwatig mo? Or ano? Bigyan mo ako ng swerte? Ha? Ano kayang pinapahiwatig nitong ganitong paru-paro mga kalisen, oh? Kulay black siya, tas parang may ano, may mga ganyan, oo. Ayan, oh. Anong pinapahiwatig mo? Hindi ka makalabas dyan? Gusto mong lumabas? Ha? Gusto mong lumabas? Ayan yung mga plato ng Felicitas. Hinugasan ko. Hala. Tignan yung mga kalisen, oh, may, may butiki doon, oo. Hala, may butiki. Tutuklawin ka. Oh, ayan oh. Bumababa na yung butiki, oh. Ayun siya, oh. Ano kasing pinapahiwatig mo? Ah. Ba't ka pumasok dito sa loob? Hala, may butterfly. May paru-paro mga kalisen. Ayan. Ano kayang ibig sabihin nito, guys? Comment down below.